Etong dalawa ang ating i-review sa video na to. Grabe, ang lalaki na itong dalawang inakay na to. Ang laki ng ulo nila talaga, as in. <laughs> Makikita natin sa kanilang dalawa na parehong makapal ang mga tuka. At obvious din, malalaki din ang mga ilong. Bagaman masyado pa tong maaga para mai-review natin yung ilong nila, mapapansin natin talaga yung isa, itong medyo maliit, ay medyo maaaninag natin yung biak ng ilong. Samantalang itong medyo malaking inakay, parang isang buo na yung kanyang wattle. Okay, bago natin ituloy yung pagre-review dito sa inakay na to, silipin muna natin yung kanilang mga magulang. So guys, ang magulang nito, ito. Ang tatay nila, ito yung resulta ng inbreed pairing natin. Ang parents nitong barako na to ay magkapatid. Tapos siya yung lumabas. At ang pinares ko naman sa kanya, ito. Velvet din, pareha sila ng kulay. Pero magkaiba sila ng structure. Malaki din yung ilong ng inahin. Hindi siya ganun kaganda kung tutuusin natin, no? Pero maganda yung combination nila pag silang dalawa pinagpares natin. At nakikita natin yung resulta niyan sa kanilang mga naging anak. Pangatlo na ito na clutch na nabuhay. Ang una nila naging inakay, may anak na. Eto, silipin natin.
Eto, medyo malaki to. Akala ko nung una, barako siya. Kaparehas na kaparehas siya nung tatay, pero mas madilaw nga lang yung mata nito. Velvet, parehas ng kulay, ng bulto, ng tayo. Parang barako din talaga. Ito yung panganay na kapatid ng mga nire-review nating inakay.
Pinares ko siya sa grizzle na velvet din. At ito yung kinalabasan ng kanilang anak. Kakaibang kulay. Medyo mapula na maitim ang bagwis at ang buntot. Alright, move on tayo dun sa sumunod nilang kapatid. Ang sumunod, eto na. Barako. Pinares ko din siya sa isang grizzle din. At ito yung kinalabasan ng kanilang inakay. Ayan, itong kulay na to. Ang ganda na itong kulay ng inakay na to. Alright, move on tayo guys. Kasi itong barako na to, meron tong nestmate. Barako din. Dito ko naman siya pinares sa lola niya. Bale, itong barako na to, apo sa tuhod nitong kapares niya na grizzle. So yung mga nauna nating pabuga, na isasalang ko na. At ito yung sumunod. Dito na tayo ngayon ulit babalik. Simulan muna natin sipatin itong mas malaki. Sa palagay ko, ito yung barako. Balanse ang ulo, makapal ang tuka guys. Obvious na makapal ang tuka. Ang ganda ng ilong, men. Makikita rin natin sa lumalabas sa kanyang mga bagwis na medyo may pamumula ng konti. Kadalasan nito, velvet lang eh. Or possible na rin tayong umasa na baka magbuga to ng bronze kite. Hindi ko rin sure, no? Malalaman natin in the near future. Ang paa nito, ang laki din, no? Maitim yung paa niya. Okay, magmo-move on na tayo sa nestmate niya naman. Itong mas maliit ng konti.
Ito naman ang palagay ko na inahin. Makikita natin, balanse din, medyo undershoot guys. Ibig sabihin, signs yan ng makapal na tuka. Mag-aabot yan at magiging pantay. Ganyan din to, itong malaki, undershoot din to ngayon, pantay na. Makikita natin na medyo parang may guhit pero hindi lubog. May guhit sa kanyang ilong. Wala pang masyadong sumusulpot na kulay sa balahibo niya. So ang marireview lang talaga natin, ulo ng mga inakay na to. Anyways, dagdag ko na rin, no? Baka sumagi sa isip nyo kung nagpo-potpot ba ako o nagha-hand feed ako. Hindi po ako nagha-hand feed ng mga inakay. So ang mga inakay natin, binobombahan lang po yan ng kanilang mga magulang mismo. Kung ano yung breeder na ginamit natin, yun din ang nagsusubo sa mga inakay. Hindi ako nagpo-potpot or nagha-hand feed kasi trabaho yun ng breeders natin. Hindi ko naman sinasabi na hindi maganda ang hand feeding o ang pagpotpot. Actually, nakakatulong yon para hindi kapusin sa suplemento ang ating mga inakay. Hindi ko lang siya ginagawa kasi nasusubuan naman yung mga inakay natin ng mga magulang nila. Pwede nyo yung i-practice o pwede nyo rin yung gawin sa inyong mga ibon. Pwede kayo mag-hand feed o mag-pot-pot. Wala namang problema yon. Sundutan nyo lang, no? Bahala kayo. Yung sa akin, patukalan talaga ang binibigay ko sa aking mga breeders. Dahil hindi naman kinakapos ang ating mga ibon sa suplemento na meron sa kanilang patuka. Okay-okay naman kinakalabasan ng ating mga inakay. Healthy naman sila. So, palagi ko lang talaga minomonitor din. So, anyways, walang masama kung popot-potan nyo ang inyong mga ibon. Yun lang ginagawa ko dito. Puro kalapati lang alam ko. Puro kalapati lang din ang aking pinagkakaabalahan. <laughs> At saka paggawa ng video, no? So, hindi ko na papatagalin. Thank you so much sa panonood. Ako nga pala si Mastong. Ito ang WarYoursTv. Kita-kits tayo sa susunod na video. Alright!